Renewable energy sources, solar energy. Ang enerhiyang araw ay isa sa mga pinakamahalagang likas na mapagkukunan ng enerhiya na magagamit natin. Ito ay isang uri ng renewable energy source na patuloy na nagmumula mula sa init at liwanag ng araw, at maaaring magamit upang mag-produce ng kuryente at iba pang mga uri ng enerhiya na kailangan natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ang solar power ay nagmumula sa proseso ng pag-convert ng araw na liwanag sa direkta at walang putol na enerhiya gamit ang mga solar panels. Ang mga solar panels, na binubuo ng maraming photovoltaic cells, ay nagbabago ng araw na liwanag sa kuryente gamit ang proseso ng photovoltaic effect. Ang kuryente na nililikha mula sa solar panels ay maaaring gamitin para sa iba't ibang mga layunin tulad ng pagpapailaw sa mga tahanan at gusali, pagpapatakbo ng mga appliances, at iba pa. Ang solar power ay isang malinis at renewable na mapagkukunan ng enerhiya dahil hindi ito umaasa sa fossil fuels tulad ng langis at gas, na nagdudulot ng polusyon at nagiging sanhi ng climate change. Sa halip, ang solar power ay hindi lamang mas ligtas para sa kapaligiran, ngunit maaari rin itong magdulot ng malaking bawas sa mga greenhouse gas emissions at iba pang uri ng polusyon na nagdadala ng epekto sa ating planeta. Sa kasalukuyan, ang solar power ay patuloy na lumalago at nagiging mas accessible sa maraming tao sa buong mundo. Dahil sa patuloy na pag-unlad ng solar technology at pagbaba ng presyo ng mga solar panels, mas marami na ang nakakabili at nakakapag-install ng kanilang sariling solar power system sa kanilang mga tahanan at negosyo. Ito ay nagbubukas ng mga bagong oportunidad para sa mga individual at komunidad na maging mas sustainable sa kanilang paggamit ng enerhiya at magkaroon ng mas malaking kontrol sa kanilang sariling enerhiya supply. Bukod sa pagiging renewable at malinis, ang solar power ay mayroon ding maraming iba pang mga benepisyo. Isa na dito ay ang pagiging maaasahan nito. Kahit sa mga lugar na malayo sa mga traditional na source ng kuryente tulad ng mga power plants, maaari pa rin magamit ang solar power dahil ang araw ay palaging naroon. Ito rin ay isang magandang paraan upang mapababa ang gasto sa kuryente sa mahabang panahon, lalo na sa mga lugar na may mataas na presyo ng kuryente. Sa kabuuan, ang solar power ay isang mahalagang solusyon sa mga isyu ng enerhiya at kapaligiran. Ito ay hindi lamang nagbibigay ng malinis at renewable na enerhiya, ngunit nagdudulot din ng mga benepisyo sa ekonomiya, kalusugan, at kapaligiran. Sa patuloy na pag-unlad at pagtangkilik sa solar power, maaari nating mapalakas ang ating kaligtasan, kaunlaran, at kinabukasan.